Hi Don. Nandito pa tayo ngayon sa Mount Parawagan. So ayun na nga, ito Don, makikita mo tong mountain na to, dalawang mountain. Ito yung Wawa Dam. So sa gitna ng mountain na yan, di ba kung nakapunta ka na sa Wawa Dam, ito yung mountain na yan, dalawa sila, actually dalawa sila.
Yan, yan, yan.
Ayan, so ito yan, yan yung Wawa Dam. Sa gitna ng mountain na yan, sa, mula dito, makikita mo yung Wawa Dam. So pagka, alam nga,
Bakit siya tinawag na Wawa Dam?
kasi dati kasi ang tawag talaga niya ay dam lang.
Oo.
Tapos nung nandun si ano, pumunta si Wawa, <laughs> eh, tinaw- mula nung panahon na yon, pinangalan niya ito kay Wawa. So mula noon, Wawa Dam.
Wawa Dam.
Tapos may nadapa kasing bata doon.
Oo.
Tapos mula noon kasi nabata, nadapa yung bata doon sa may dam. Tapos nasabi ng matanda, uy, Wawa naman.
<laughs>
So mula nung panahon na yon, tinawag nitong Wawa Dam. Kasi dahil doon sa nadapang bata, Wawa na.
Lagi may nadadapa dun na bata.
Oh, yes. So, Wawa naman. Uh, yun. So ayan, makikita mo yung mountain na to. Ayan. Ito nga yung mountain ng Wawa. Ito dalawang mountain.
Oo.
Mamaya papakita ko sa inyo kung ano itsura ng dalawang mountain na yon. Ang ganda doon, grabe, sobra. So mula dito napaka peaceful.
Yes. Mm, tahimik.
May mga lugar pa rin naman na mga magaganda dito, lalo na sa Mount Mosa kanina. Nadaanan natin yung Mount Mosa, Camp Mosa.
Oo. Camp Mosa.
Mula doon sa Camp Mosa, ang ganda rin ng view. Tapos pupunta natin yung grotto sa Mount Parawagan. So let's go!
Yes. Tara. Dito sa Encantadia.
Sa Encantadia, layo mo ah.
Dito ako sa Mount Parawagan. Ganda sobra. Still, there's uh, another mountains over there. And we're always, we jump from another to another mountain.
Talaga?
We pass through them, okay? Nasa may ginawang kababalaghan dito.
Wala.
Meron.
Da, ano yung lagusan niya ng Encantadia doon?
Pero baka maengkanto pa tayo dito. Ayan, hello guys. So yun na nga, papunta kami ngayon sa sa may grotto. Ayun. Kakatapos lang namin dito mag-stop over sa part na to. Yung sa may tatlong mountains. And ayan na nga guys, diretso na kami sa grotto.
Yung tatlong mountains ng Wawa Dam. Yung ilog ng Sierra Madre.
Ang dami namin pinagdaanan.
Interior.
Yung daan, grabe. Oh my God. Magugulat ka na lang pag pumunta ka dito.
Hirap, hirap ng daanan dito.
Yes.
Good luck. Tignan mo na yung gulong ko, yung motor ko, yung sapatos ko.
Hindi talaga kakayanin. Tignan mo yung gulong niya, oh. Ay no.
Yung gulong ko, butas.
Kulay itim yan dati, naging color orange na siya. <laughs> Tapos yun. So, proceed muna kami sa next destination namin dun sa may grotto. So, bye guys.
Yes.
Tabayanan nyo kami.
So, ayan na nga guys.
Yan na.
Ito yung mga daan dito, gagi. Nakakatakot. Kailangan, alam mo yung motor mo dapat dito, yung ano, yung pamputik talaga na monster.
Yung Enduro.
Na motorcycle monster siguro tawag dun. <laughs>
<laughs> Ang hirap ng daanan dito. Grabe.
Ang hirap ng daanan. Natatakot ako pag pababa na namin kasi grabe, ang pangit ng daan. Parang feeling mo ano.
Ito na. Dito na.
Ayan guys, oh yan. Actually, kung titingnan mo lang ito sa picture, sa video, parang hindi siya nakakatakot.
Normal lang.
Parang normal, ano lang. Pero, grabe guys, tingnan mo eh, katakot eh. Tapos, ganyan yung style. Tapos, ayan, oh, meron ditong magandang ano.
Ito pala yun. Dito na tayo.
Dito na lang tayo. Nagsisinungaling si ate kasi gusto niya bumili dun tayo.
Ano nga ito? Tao po.
Oh, look, look at it. Um, yan to si, ano, I love Jets. Jets, ano to?
Hmm, ito pala yung sinasabi ni Baby Boy, si Jeff.
Yan. Ayun, may aso. Lagi may aso ditong sumasalubong sa amin. Tuka. Tuka. Ano kaya yun? Tuka. Diyan siya nanggagaling.
Tao.
Walang tao. Alam mo ba sa ibang mga gantong lugar,
Ay, ay, doon. Sa Jets tayo.
sa gantong lugar, ang daming sasalubong na sa'yo agad-agad na kailangan mo magbayad agad. Dito, kahit one to sawa ka dito, <laughs> walang, walang mangialam sa'yo.
Hmm.
Tapos, nag-iisa ka lang. Ayan.
Tao po.
Yung nakakaano pero grabe, ang ganda naman dito, guys.
May tao naman dito, dalawa. Dalawa.
Asa yung tao?
Ano?
Ito yung bantay eh. Sinalubong na tayo ng dalawang ganito eh.
Bantay.
Bantay dito. So, di na kami magtatagal dito kasi nakakatakot ang daan pababa.
Wala naman tao.
Madilim na kasi, hapon na rin.
Ayun yung grotto.
Nasaan yung grotto?
Ayun sa taas. Gusto mo?
Nasaan?
Nandun si mama, ano, nakatayo.
Ayun! Nakita ko na si Mama Mary na nakatayo. Ayun siya, zoom na lang natin, guys. Ayan, oh. Ayun, yun, oh. Ayan si Mama Mary.
Tao po.
Gulat ka kapag lumingon si Mama Mary.
Tumingin din.
<laughs> Good luck talaga. <laughs> Yan si Mama Mary yan. Hello po. As yan. It's me out there. Naka, ano na ako, t-shirt and saka short. Yan. Ayan yung kasama ko. Ayun na, nakapwesto na siya. Alam mo ba, kawawa yung naapakan mo. Tingnan mo. Tingnan mo yung naapakan mo. Kawawa naman siya.
Naka-design, naka-design talaga siya para buhatin ako.
Grabe, tingnan mo yung itsura niya. Naiinis siya. O, tingnan mo.
Naiinis na siya.
<laughs> Naiinis siya. Tingnan mo, naiinis siya. Parang, ano ba? Ba't nandito kayo?
Inis na siya.
<laughs> Ayan, o. Oh, naiinis siya. Tapos, eto naman, inapakan niya.
Naka-design talaga siya. Ganun siya.
Inapakan niya. Wala na nga siyang katawan. It's inapakan mo pa.
Nakaupo lang yan.
Kawawa naman.
Ah, so, ito na yung view, guys. Um, dito sa Jets.
Nakita ko ano, doon sa GoPro. Doon.
Saan mo nakuha yan?
<laughs> Nabunot ko. Ito yung Jets.
<laughs> Ang dami-dami napupulot dito.
Wala kaming entrance dito sa Jets.
Kaya nga, bigla-bigla. Ayun na, ang dami-daming tao dun sa baba.
Ano mo sabing madaming tao?
Wow, grabe. Ang daming bahay, tas ang ingay. Rinig na rinig mo yung video, okay.
May nag-video nga sa baba.
<laughs>
Naririnig ko kayo, tumahimik kayo.
Tas grabe. At, <laughs> alam mo ba yun yung pangarap ko, walang katao-tao.
Ito na yun doon, hindi ka magagalit dito doon.
<laughs>
Dapat dito ka talaga mababagay doon. Hindi ka magagalit dito.
Gagi, tawang-tawa ako sa ano mo. Dinala niya ako sa lugar na walang katao-tao talaga. Gabi katakot si mama. Katakot si mama Mary.
Ay, dito, dapat dito dinadala yung mga abnormal doon.
Talaga ba, Roy?
Oo.
Talaga ba? <laughs>
Walang tao, kaya tahimik lang, chill lang. Yung mga abnormal dito talaga nababagay eh.
Talaga ba? <laughs> Normal.
Oo. Ayan. Diyan yung mga abnormal.
Ayan, wala, walang tao dito, kami lang.
Tapos sa kabilang side doon, ang ganda doon, ang ganda pala doon.
Saan? Dun sa other ano.
Yung, oo, yung may tao doon.
Sige, hanap ka ng kape sana. Bilan na, bilan ng kape.
May kape sila.
Hi guys! So, nandito na kami sa... Ano pa ito, Roy?
Mount Parawagan, Jets Resorts.
Jets Resort. Bakit tinawag siyang resort? Eh, wala namang swimming pool.
Ah, Jets lang. <laughs> View Deck, Jet View Deck.
Eh, eh, eh.
Grabe yung kalsada dito sa may Jet View Deck. Puti, puro, puro ko buhangin, lupa-lupa, putik-putik. Sobrang hirap, nakakatakot. Dapat may control ka talaga eh. Kung wala kang control sa manibela, semplang ka talaga.
Oo, nakita ko nga yung balance mo ng paa mo.
Hirap.
Ginaganon mo yung paa mo.
Yes, yung dalawang paa ko nakababa na.
Oo. Para lang makaakyat kami dito. Yung ibang kasamahan namin dun sa baba, actually hindi naman namin kasamahan.
Wala kaming kasama.
<laughs> Yung iba dun, hindi na sila nag, ano, umakyat, naglakad na lang sila.
Naglakad sila. <laughs> Naglakad sila papunta dito.
Oo, tas yung motor nila iniwan nila doon kasi nahirapan na rin sila umakyat.
Oo.
Hindi namin maku- nakunan kanina eh, nung paakyat kami.
Walang tao dito sa Jets. Ano ba naman yan?
Okay nga eh, ang saya nga eh, di ba? Walang katao-tao. Oh my God, wala nagbabantay.
Pati wala kang nagbabantay din. <laughs> Ano tayo makakain nito?
This is, uh,
Ano tayo makakain? Makaano?
wala lang. Dito lang, tambay lang tayo. Tapos uwi na tayo.
Gusto mo sa grotto? Punta natin yung grotto?
Tara. Sabi mo pupuntahan mo yung grotto eh.
Huwag na, parang hindi nakakayanin. Ang lamig dito, no?
Mm-mm. Tapos ang daming aso.
Wala tayong mapagtanungan eh kung pwede papuntahan yung grotto eh.
Pwede mong tanungan yung mga aso.
Yung aso.
<laughs>
Kahit maingay tayo dito, wala tayong walang tao.
May aso dyan. Oh.
Yun lang yung sumalubong sa amin. Eh, excited parang, alam mo, sa sobrang walang pumapa-, pumupunta dito. Excited sila na nakakita sila ng tao.
<laughs>
Oh, saya nila sumalubong.
So yan na nila, may ano sila dito.
Oh, wala man na talaga sasalubong sa amin. Ayun, oh. Dinadaan-daanan lang nila tong lugar na to.
Ayaw nila kay Jets.
Yes. Which, ang ganda naman talaga dito. Ang tahimik lang.
O, paano hindi tatahimik? Wala nga tao. <laughs> Ang ganda, ang ganda. Chill lang. Ang ganda ng sunset. Although lahat naman ng lugar ito maganda eh.
Oo. Ayak, tingnan mo, ew. <laughs>
Wala na, umalis na.
Kadiri tong dalawang to.
Naglalandian sila. <laughs> Dumadami aso dito eh.
<laughs>
Kaya wala dumadami aso dito.
Kadiri ang putik. <laughs> Ay, sorry po. Sorry. May nagkaano na aso. Ano ka? Ang lakas!
<laughs>
Isa pa, isa pa. Hi guys! Nandito kami ngayon sa Wawa Dam and grabe guys, tingnan mo nasusunog yung mga ano, Wawa Dam, tingnan mo.
Nasusunog yung, nasusunog yung wawa. Wawa.
Uy.
Ayan yung wawa. Hala ka, nasusunog sila.
<laughs>
<laughs> Hala ka, nasusunog yung wawa. Mula dito sa Jets Resort, sa Jets View Deck, makikita natin yung Wawa Dam. Tapos ito na, parang may nangyayaring di maganda dito sa Wawa Dam. Nagkaroon siya ng apoy, usok.
Uh-huh.
Usok lang, walang apoy. So medyo malaki ang usok. Siguro may apoy din kasi may usok. Kapag may usok, may apoy.
Roy, dito may picture dito.
Okay, mamaya titignan natin kung ano nangyayari sa Wawa. Okay.
Roy, tingnan natin yung loob.
Uh, ngayon naman, wala, dahil sa walang tao dito, itutour namin kayo.
Tutour namin kayo sa mga bawat cottages dito.
Dito may mga cottage sila dito sa may ano.
<laughs>
Ayan. Check natin kung anong laman ng Cabana.
Oh.
Baka na may tao dyan doon.
Wala nakalak.
Nakalak naman.
Ito lang.
Wow, ang ganda ng cabana nila. Doon.
Ito lang.
Hi, Cabana.
Sabakadiri. Ay, charot lang.
Sabakadiri.
Wala, hindi na tayo makakapasok kasi nakalak.
Hmm. Nasaan yung tao? Ano na?
Ikaw naman.
Ano gagawin ko?
Picture.
Ayoko.
Ikaw na.
Tutulog ka lang dyan eh.
Ha?
Tutulog ka lang.
Hindi ah.
Tara na.
Tara. Anong jets?
Mag-ano tayo? Mag-video tayo na maganon. Yung parang, ano na, sa mga pupuntahan natin.
O, sige. O, sige, game.
Eh, tayong dalawa.
O, pa, kayo nga, paano?
Ipasta mo.
<laughs> Paano natin ipapesto?
Three. Paano? <laughs> Wait lang.
A.
Tanggalin ng mga, ano dito, harang.
Hmm.
Ayun, ang ganda. Yun yung city, ang layo mo, no? Pero nakikita mo lang siya. Napakaingay dyan, no?
Hindi ah. Y- yung iba ba nagagananan sila doon ngayon, ha?
Dyan sa city na yan.
Anong oras na tayo?
Bakit?
Nagagananan na.
Saan?
Doon.
Ay, kahit saan yan. <laughs> Ano, kahit anong oras yan. Lasing ko na eh.
Okay.
Sabi, ang ganda dito.
Talaga.
Tingnan mo.
Bakit? Paano mo nasabi maganda dito?
Tingnan mo, ang ganda, ang daming ilaw sa part na yun.
Okay.
Nandiyan yung mga may utang ko eh, hindi na ako babalik siya.
May utang ka dyan.
Oo, ang dami. Tago ako eh.
<laughs>
Actually, nagtago ako dito sa kabundukan. Hindi nila alam na dito ako sa kabundukan.
Titignan mo lang sila.
Ha? Hindi na, hindi na ako babalik dyan. Dito na ako. Dito.
Tignan natin sila.
Grabe, tingnan mo. Tingnan mo nga yung gaano kaganda pala pag malayo ka. Tingnan mo, Roy.
Hmm.
Oh, grabe. Tapos ang lamig pa dito. Siguro sa umaga, malamig din dito.
May aircon kasi sila.
But sa atin hindi. Kahit umaga. Parang ako nasa oven.
Hmm.
<laughs> Paano? Ang dami, ang, ang lawak ng mundo, ang lawak ng Pilipinas. Tapos nagsiksikan dun sa... <laughs>
<laughs> Siksikan sila dyan. <laughs>
Nag-ipon-ipon sila dun. Samantalang napa, ang dami namin dinaan ng lugar na walang nakatira.
Uh, luwag naman dito.
<laughs> Ang luwag, ang luwag-luwag naman dito. Diyan na talaga nagsiksikan, no?
Siksikan sila dyan.
Ay, ang init dyan, tingnan mo. Kala mo, ano eh. Kala mo wala nang space yung mundo. Nagsiksikan dyan.
Pwede naman dito sa malayo.
Kaya nga, pwede ko na pumunta dito. Bakit kaya sila nagsiksikan dyan?
Maganda kasi doon. Dami na nila doon.
O, di ba, probinsyang probinsyana ka. Ilang minuto lang nandito ka, parang nasa probinsya. Ito, bahay namin to eh.
Ginabi ka. Ginabi ka na nga dito eh. Parang mga kauwi. Ang dilim na. Ang dilim na ng kalsada, hinahanap ka na ng nanay mo.
Wag, wag, wag mo sabihin nandito ako. Tinanan mo na ako eh. <laughs> Ipanindigan mo to.
<laughs>
Sakit sa puwet. Tama na, ayoko na ito. Gusto ko na umuwi. Gusto ko na lumipad. Palipad dyan, oh. Sana, sana meron tayong mga jump, bungee jumping na tatalon-talon ako. <laughs>
<laughs> Tapos nandun ka na.
Talon-talon ako kasi actually parang napakalapit lang yun, di ba? Kung titingnan mo, di ba?
Mm, makakarating ka na agad.
Parang ang lapit niya lang, oh. Isang talon-talon ka lang yan. Ay, naku na. Parang dami pagdadaanan, no? Ang dami pong sasakyan, ang dami pang ano, bago ka makarating dyan.
Tara.
Parang kung titingnan mo, napakalapit lang niya. Parang stars, di ba? At sa tingin mo lang, parang ang lapit lang niya.
Mm.
Ganun. Pero ang layo pala niya. No?
Mm.
Yung maliliit niya na ilaw na yan. Ang lalaking building yan. Kung akala mo lang.
Ano? Talaga?
Mm-mm. Mga building-building yan. Yung bahay natin nandun sa may ano, tabi nila Joma. Nun.
Nandun na bahay na Jomar.
<laughs> Okay, Popoy.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ayun yung bahay ni Popoy. Hanapin mo. Hanapin mo.
Nandun oh, may ilaw.
Ayun na yung pagkain. Ayun yung pagkain mo.
Oh, my God.